Ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan. Tayo ngayon mga gawiks ay maghanda ng ating lulutuin, no? Na ating ulamin, at ito nga ang ating namarinate na tilapia, no? Yan, ito yung tilapia na ating namarinate at hindi ko nga ito na videoan paano ko namarinate yan. At siyempre, yun naman ay bawang lang at siyempre paminta, pamintang durog, at yan ang ating tinimplahan ng tuyo. So yan, okay na yan mga gawiks, at kunting asin. So ngayon, prituhin natin ito mga gawiks, no? Umpisahan natin. Ganito lang ang ating gagawin sa ating pritong tilapia. Yan, minarinate ko lang muna bago natin iprito para may medyo kakaibang lasa. So at yan ay lagyan natin ng kamatis, sibuyas, at siyempre lagyan din natin ng itlog, no? So umpisa muna natin to sa ating pagpiprito ngayon. So yung ating mantika ay pwede na gamitin ang use oil dahil sa ito ay tilapia lang naman na preprituhin, isda na preprituhin, pwede na sa use oil yan. So ito yung use oil na dati nating pinagprituhan to mga gawiks, ating itinabi para magamit, no. Ayan. So dagdagan na lang natin kapag kulang. So yan, hintayin natin mainit yung ating kawali. At yun na nga mga gawiks, mainit na, umuusok na, kaya pwede na natin ilagay yung ating use oil na dating ginamit rin natin sa pagprito, no. So mukhang tama lang yan. At yan ang huling gamit natin dahil tatapon na natin yan pagkatapos. So painitin lang natin mga gawiks na tamang-tama para ilagay natin yung ating tilapia na piprituhin. So ito na ngayon mga gawiks, no. Ang ating mantika ay mainit na, kaya ilagay na natin yung ating piprituhin na tilapia, no. So ayan na. Prito, prito pa more. So may kalakihan tong ating tilapia mga gawiks. Ito ay nakuha natin sa ating alaga dyan sa pispa, no. Yan, medyo may katagalan na to. Pero yan ay naka-freezer naman. So yan, prito-prito pa tayo ngayon. Yan, hanggang sa matapos ang prito natin. At ipagpatuloy natin yung ating pagluluto niyan kung paano natin gawin na ang ating pinirito ay ating papasarapin, no. Lagyan natin ng kamatis, itlog at sibuyas. So yan, prito lang muna tayo. So yan mga gawiks, baliktarin naman natin, no. Dito tayo sa kabila na naman, kabilang side. So ayan. So ito yung ating konsumo sa buong maghapon bukas mga gawiks, no. Yan yung ulamin natin hanggang sa maubos yan bukas. At siyempre magluto na naman tayo ulit bukas niyan kung ano yung pwede nating lutuin.
So yan mga gawiks, hanguin na natin yung ating piritong tilapia, no. Dahil sa ito ay okay na. Tapos na tayo sa pagpiprito. At siyempre ito ay ating lagyan pa ng sauce. Tayo ay gagawa ng sauce mga gawiks gamit yung kamatis at itlog, no. So yan. So ito na ngayon mga gawiks, no. Yung ating kamatis ay atin nang hiwain na pabilog dahil ito ay isapin natin doon sa piniritong tilapia, no. So gamit tayo ng matalas na blade para hindi madurog. So yan. Para yan ay ating ilagay sa ilalim at sa ibabaw ng ating pinirito. Yung kamatis na ating na-slice ngayon. So yan, ganyan lang ang ating gagawin, no. So yan, tatlong piraso yan mga gawiks. Yan ang ating isapin doon sa ibabaw at sa ilalim ng ating isdang pinirito. So yan mga gawiks, patapos natin doon sa kamatis, sibuyas naman, no. Ito ay ganun din, bilog din ang ating hiwain, no. So pabilog lang. Yan. So isasapin din natin ito mga gawiks, no, kasama yung kamatis at itong sibuyas. Yan. Kaya ito ay bilog lang natin na hiwain. Kaya ito yun, gamitan natin ng blade. Ginamitan natin ng blade para ganyan lang siya mga gawiks, no. Sasapin natin. Pagka yung ating gamitin ay kutsilyo, madudurog. Kaya ito, tayo ay may blade, no. So dalawang sibuyas ang ating in-slice. Yan. Parang style sticks. So ito mga gawiks ay ating pang ano sa pinirito, no. Ayan, sasapin natin yan. So ganyan lang mga gawiks. At ngayon ay tayo ay maggisa na ng ating sangkap ng kamatis. So yan na tayo mga gawiks, maggisa na tayo ng kamatis ngayon, no, na ating lagyan din ng itlog, no. Yun ang ating gagawing sauce doon sa ating piniritong tilapia. So ayan na, pag mainit ay lagyan natin ng kunting mantika. So para sumarap ang ating piniritong tilapia, no, dahil para nga yan ay mas tumagal ang kanyang konsumo. Pag yung pirito lang talaga ang ating ulamin mga gawiks ay madaling maubos, no. Pero kapag may karagdagan pang ibang sangkap katulad nga ng itlog, kamatis, yan ay makakatipid tayo. Yung isang kainan, pwede nating magawang dalawa. Yung kabilang side, unang kain, susunod na kain ay yung kabilang side naman. So hinaan ko lang kunti yung apoy mga gawiks, medyo malakas.
So yan ang ating style sa pagluto ng ating ulam sa sarili nating konsumo, walang magreklamo kahit anumang style to. So yan. Gisahin lang natin tong kamatis na may itlog mga gawiks, no. Yan. Lagyan lang natin ng konting pangpalasa ang ating pinirito. Yan, gisa-gisa pa. Gisahin lang natin. So, yan ay ating timplahan lang mga gawiks, no. Timplahan lang natin yan. Kunting pangpalasa. Yan. Mamaya ay di na tayo magtimpla dyan. Para yan sa ating gagawing sausawan. Parang sausawan lang yan mga gawiks, no. Pero may style. Ayan. So gisahin pa natin na maluto ang kamatis ng husto bago natin ilagay yung ating scramble egg. Yung itlog na ating yan, in-scramble. So lagyan lang natin ng kunting sabaw yan mga gawiks, no, para hindi malapot yung ating itlog. Dahil yan ay ibuhos natin doon sa tilapia natin. So lagyan lang natin ng kunting tubig mga gawiks yan. Yan. So ito yung pinirito nating tilapia, no. Ihanda ko doon sa isang kawali. So makikita nyo kung ano yung style natin gagawin. So ito yung ating na-slice na kamatis at sibuyas. So yan. So dito natin ngayon mga gawiks ilagay yung ating tilapia, pero balutin natin sa kuwil. Sapinan natin mga gawiks ng kuwil yan. Ayan yung ating tilapia, no. Yan. So ganun ang gagawin ko na style sa pagluto. Ilagay natin ang piniritong tilapia natin dyan, pero may sapin niya na kamatis. Yan. Ayan yung kamatis mga gawiks. So yan. At sibuyas. Ganun lang ang gagawin ko para mas ibang style naman yan. So ganyan lang. Ilagay natin yung ating prito dyan. Ayan. Ayos ba? So yan. Tapos sa ibabaw, kamatis at sibuyas naman. Ayan. So yan. Yung style sa pagpalasa doon sa ating pinirito. Yung pinirito nating tilapia para mas masarap, mas lalong lumasa. Ayan, style ko yan.
So yan ang ating lulutuin na piniritong tilapia at yung ating pinaginisang kamatis. Ilagay natin yung ating itlog mga gawiks. So mukhang natuyuan ng konti mga gawiks, no, ang ating. So yan na nga mga gawiks. Ito ay ilagay natin mamaya. Ilagay natin dito sa ating tilapia. Yan. So yan mga gawiks. Ilagay natin sa ating tilapia nun. Dito. Ayan. So hinaan lang natin yung apoy. At dito natin babanatan. So yan. Ilagay natin dyan. So dito yan mga gawiks, no. Yan. Ganyan lang. Ilagay ko lahat yan. Yan. Ilagay natin lahat yan. So yan na mga gawiks. Ang ating ulam ngayon. Ayan. At yan ay ating babalutin. Ayan, balutin natin dito sa kuwil at isalang para yung sibuyas at yung kamatis na ating nilagay sa ilalim at sa ibabaw. So yan mga gawiks, no. Yan, isalang natin dito. Pero yung kawali mga gawiks, para di masunog ay lagyan natin ng kunting mantika sa ilalim. So lagyan lang natin para hindi masunog mga gawiks. So ganyan lang. So yan ay isalang natin. Ayun na, nakasalang na mga gawiks. Sinalang na natin sa mahina lang na apoy. So yan mga gawiks, pagkalipas ng ilang minuto, no, yan ay ating baliktarin. Dito naman sa ibabaw. Yan. Para yung sa ibabaw na kamatis at sibuyas na ating inilagay ay ganun din, maluto din, madangdang sa apoy. So yan ay saglit lang naman at mamaya ay ating silipin, buksan natin. Pag okay na ay kakain na tayo. Yes, yahoo! Yan lang ang paraan ko sa aking pagluto, no, sa piniritong tilapia. So walang magreklamo, yan ay aking sariling luto, sarili ko lang. Wala tayong ibang pwedeng sumalo dyan, ay sarili ko yan.
So ayan na mga gawiks. Tayo ay tapos na, no? Patayin na natin to. Palagay ko ay yan ay eksakto, tama na dahil luto naman na yung ating piniritong tilapia. So yan ay buksan natin kung anong magiging hitsura niyan. Kunin na natin mga gawiks. Yan. Tayo ay open sesame. So yan. Tingnan natin mga gawiks kung ano ang magiging style natin sa ating pagluluto, no. Yan. So yan na nga ang kanyang status. Yung ating itlog, no. Ayan. So para lang maluto yung ating mga sangkap dyan. Ayan. Wow. So lipat natin sa ating pinggan mga gawiks. So yan na yun. Para mas okay at maganda. Ayan na yung hitsura. Yan. Yes, yahoo! Wow! Kain na tayo! Bye-bye, yahoo! Sa lahat dyan, masayang buhay lang. At siyempre ako'y magpapasalamat na hanggang sa dulo ng aking video sa pagluluto ng piniritong tilapia. Ayan na yung mga sauce natin, yung palaman, sausawan, nasa loob kasama. Bye-bye!